Lahat. Magandang umaga, Father. Magandang umaga rin po, Father Donna. At nakita ko si uh, Congressman Nikki. Magandang umaga po sa inyo. So, uh, ako po ay nandito hindi lang bilang amen. Nagtayo po ang, ang ating obispo ng isang asosasyon na tinatawag po nating SALT. Ano po yung SALT? Asin, di ba? Ang asin ay kailangan sa buhay. Pero ang SALT po ay Saint Thomas More Association of Catholic Lawyers for Transformation. Kasi, lagi nilang sinasabi, bihira daw ang abogadong nakakapunta sa langit. Sabi, nag-aaral pa lang ako ng abogasya, eh sinasabi na yan. Kaya talagang naghanap ako ng santong abogado. At meron po, sino po? Si Saint Thomas More. Ang sabi niya, ay ano ang sinasabi niya bilang isang santo? Oo, I will serve the king, but I am a servant of the king, but of God first. So tayo, bilang parte po ng aming advokasya, ay magbigay ng tulong legal sa ating simbahan. At ang isa po, ako po ang head ng Environmental Legal Group sa ating Archdiocese. So dito po, tutulong kami, tatlo kaming environmental lawyers, tutulong kung paano po natin poproteksyonan legally ang inyong karapatan sa health, healthful ecology. Nasa Constitution po yon. Ano po? So, tutulong po kami, kaya sa atin ng mga kasamahan dito sa barangay, tumutulong po tayo sa pag-assist sa kanila. At huwag po kayong matakot kasi tama si Father. Sabi ni Father, ah, parang kala ninyo ay mahirap. Mahirap po, pero madami pong paraan. Meron po tayong writ of kalikasan na kahit hanggang sa Supreme Court po, dadalhin natin kung sakaling itutuloy nila ang pagsira sa inyong bundok or sa ating bundok. Ano po? Pero, kausap ko nga sila, sa pag-aaral ko po, dalawang bagay lang kung bakit nasisira yung kalikasan. Ano po yun? Kasi mahirap ang mga tao. Sinisira ng mga tao yung kalikasan kasi mahirap sila. Siyempre, anong gagawin mo? Puputulin mo yung puno, pinanggagatong, binibenta. Yun yung sa mga maliliit na tao. Pag ang nanira naman po ay yung mga malalaking kumpanya, Isa pa rin yan.
Naroon na pa. Hindi kami nagsasalita.
They are allowing them to destroy the environment because they are poor.
Nasa ka na?
Ano ibig sabihin?
Hindi kayo mag pupunta pa?
Minsan, nabibili rin sila ng pangakong trabaho.
Nasaan ka ga? Naroon pa. Namaya pa naman ang station Sta.
Pero ano po ang trabaho ibibigay?
Cruz pagkatapos na rin.
Tagagapas ng damo once a quarter.
Ha?
Yung po ang ibibigay na trabaho, kontraktwal.
Oo.
Hindi ka po bibigyan ng trabaho, uunlad talaga ang iyong econ-, eco-, ang iyong, ah, economic na kondisyon.
Hmm. Ba't naman umuna ka na?
So dapat po dalawa yon. Pinauunlad din natin dapat ang lugar na ito sa paraang hindi po nakakasira sa kalikasan.
Hindi, narinig pa ako. Nagsasalita pa yung attorney.
At tama po yon.
Oo, oo.
Ano po yon? Bago po yon, religious ecotourism dito. Kasi sa Lobo, ang inilaban po natin sa mining doon, na alternative, kasi laging ang tanong, ano bang alternative? Sa Lobo po, ang ipinalaban ay organic farming. So doon po may tinatayo ng mga organic farms at meron silang market. Sino market nila? Malalaking hotel sa Maynila. May bibili ng produkto nila. At kumikita na. Sino po ang tumutulong? Malalaking negosyante rin sa Maynila na naniniwalang pwedeng umunlad nang walang sisirain sa kalikasan. So dito rin po, ang ganda nga niya eh, lapit sa kalye. So yung economic activities, pwedeng i-boom. Malapit sa Padre Pio. Ang turista sa Padre Pio araw-araw, sobrang dami. Isipin nyo, pagkatapos pumunta doon, pupunta dito. So mabubuhay din ang inyong economic activity. Di ba? Hindi sapat na tututulan lang natin. Mali po yun. Tututulan natin, pero meron ka dapat ihahaing alternatibong magpapaunlad sa kabuhayan ng mga taong nandito. Ano po? So hindi ko na po pahahabain. Ang gusto ko lang sabihin sa inyo, may legal remedies po ng pagproteksyon ng environment. Ako po, mag-aaral pa ako sa ibang bansa, nanggaling na po ako doon at nag, ang akin pong, uh, field of specialization ay environmental law. Kaya po, ibinibigay ko po ang aking serbisyo sa simbahan ng libre. Ano po? Kasi naniniwala ako